What's up mga kageng-geng? So welcome sa isa na naman nating video. And for today's video guys, ay samahan nyo kami ni Buntis dahil kami ay ni-invite ni Geng Geng King na ma-birthdayan sa mami niya. Kaya naman dumiretso na agad kami dito sa Regis Cake para bumili ng masarap na yema cake. Pero bago ang lahat, ay batiin muna natin ang birthday girl na si Tita Gina Umali. Happy happy yes birthday po sa'yo, Tita. Wish you all the best and more blessings sa family.
Happy birthday, Mami Gina and Shay!
Hi!
What up, what up?
What's up, what's up? What's up, Ollie?
What's up? Gang, gang, wanna gang, gang. What's up?
Andito kami sa kwarto ni King. Oh! Andito kami sa Malabon guys dahil birthday ng mami ni Geng Geng King. And nagluluto para si birthday girl. Mamaya-maya tayo chichicha. Tambay muna tayo sa kwarto.
Kailan mo bisita?
Ah, nasa si Karen, King?
Ha?
Nasa si Karen?
Wala, umalis, tulog.
Ha?
Umalis, tulog.
Mahal mo? Ha? Oh! Mahal mo ka?
Hotdog!
Oh! Ang mga bisita natin guys. Ang mga mama birthday yan.
Tawag ka? Doon o, yung hagdan o.
Ay, may anak ko next ha. Papalit kay Ka-Alice to, guys.
Eh, ay, malakas ang kita na rin.
Oh. Ando ko.
Oy, bukin ng ina mo. Aw, aw, aw. <laughs> Isang palpa eh.
Guys, ako next, ako next.
Baka hindi may vertigo.
Ano yan? Shoutout nga pala sa PNP Pain Center sa Candelaria, Quezon, guys.
Ito po ang mananakit sa inyo.
Ito, makikita nyo doon, guys.
Balian mo nga yan, Mayan.
Blue.
PNP Pain.
Wow!
Balian mo.
Oh.
Lumagotok.
A few moments later.
Oh, loko, loko, oh, loko.
Tangina, ang galing sa PNP sa ano.
Pinutin mo, pinutin mo.
Oh no! Sa ano yan? <laughs> Ang galing, ang galing nila.
Ba't ginagalaw?
Ang galing nila, guys. Doon lang to sa...
Ganun talaga magburaot.
<laughs> Ano nga yun? Ano nga yung landmark nyo?
Ano? Dialysis center taas.
Taas ng Dialysis Center sa Candelaria, PNP Pain Center. So dito sa eksenang to guys, ay tapos na magluto si Tita Gina and nakaprepare na din ang mga food sa table. So, kantahan na. Maligayang bati!
Sa iyong kaarawan, maligayang, maligayang, maligayang bati.
Salamat sa lahat! Salamat sa ampaw!
Happy birthday, Mami! More birthdays to come. And mahal na mahal ka namin mga anak mo. Yun lang yun. Peace. <laughs>
Happy birthday, Tita Gina!
Happy birthday sa aking mahal na mahal kong asawa na nag-alaga sa akin ng maayos at masarap magluto. Happy birthday, Mami, sweetheart.
Yay! Tita, sino nagluto ng handa nyo?
Ako.
Kayo lahat. Happy birthday po, tita.
Salamat!
Ilan taon ka na, tita?
57. Alis mo muna kanin.
Na naman.
Mami ko! Bless us, O Lord, and these thy gifts which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen.
Amen.
Kain na na!
Oy, ang ginagawa mo dyan?
Salamat! Okay lang.
December, no?
Ikaw, kailan ba?
December. Okay, kain na na. Hello, guys. Ah, si Tita. Ay, parang galing ka na doon kanina, te.
Hey, Mami Gina.
Tita, happy birthday po. Una na kami.
Alis na kayo?
Ay, tita, una na din po kami.
Okay na kayo. Salamat, maraming salamat ha. Maraming salamat.
Una na kami, mga bossing.
Ingat. Ingat.
Ano? Ah.
Ayan siya. Busog, Jetta. Kaya naman, hanggang dito na lang ang video na to. Hanggang sa mga susunod pa natin mga video. Para sa lahat ng hindi pa nakakilala sa amin, kami nga pala ang Teamarttv. Hanggang sa muli!
Paalam!
<laughs>